Pinaalalahanan naman ang mga residente ng Albay sa banta ng lahar flow mula sa Bulkang Mayon, bunsod ng mga pag-ulan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya. Hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Idineklara na ang state of calamity sa lalawigan ng Bataan kahapon, ika twenty-three ng Hulyo twenty twenty-five, matapos ang malawakang pinsalang dulot ng patuloy na pag-ulan at malalakas na hangin buhat sa habagat na pinalakas na magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong. Ang deklarasyon ay isinagawa upang bigyan daan ang mabilis na paglalabas ng pondo para sa mga relief operation, rehabilitation at iba pang mahakbang para sa kaligtasan at kapakanan ng mga residente. Batay sa Weather Advisory number thirty-three ng Pag-asa, patuloy na nakakaranas ng pabugso-bugsong pag-ulan ang buong lalawigan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dahil dito, patuloy ang pagbabantay at pagtugon ng mga ahensya ng pamahalaan kabilang ang P D R R M O upang matulungan ang mga apektadong komunidad. Hinimok ang publiko, lalo na ang mga nasa mababang lugar at landslide prone areas, na maging handa at makipag-ugnayan sa kanilang barangay o tumawag sa nine one one emergency hotline para sa agarang tulong. Nananawagan din ang pamahalaang panlalawigan sa pakikiisa ng lahat sa mga isinasagawang preemptive evacuation. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R H thirty-seven. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinurrender ng isang miyembro ng New People's Army sa bayan ng Palapag, Northern Samar doon sa militar ang mga armas at mga medical supplies kasabay ng kanyang pagpapahayag ng pagsuko o pagsurrender sa gobyerno. Bukas itong tinanggap ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict o M T F L C A C o Balik Loob Task Force ng Local Government Units ng Palapag, Northern Samar. Kinilala ang nasabing New People's Army na si alias In-In at ayon sa report, isa itong Vice Squad Leader ng S R G O S R C Arctic at residente ng barangay Nagbubtak, Palapag, Northern Samar. Kanyang isinurrender ang mga armas sa dalawang M fourteen rifle, isang M sixteen rifle at uh, mga medical supplies. Itinuturing naman ng M T F L C A C ng desisyon na bumalik sa komunidad ay mahalagang hakbang sa pagkakaisa ng sosyedad sa pagtugon sa panawagan ng pagbabalik gobyerno. Personal naman ay binigay ni Palapag Mayor Fawa Batula ang tulong pinansyal na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos para sa nasabing N P A na bumalik sa gobyerno. Ang uh, nasabing mayor ay nananawagan bilang chairman ng M T F L C A C sa mga kapatid pa o mga N P A na patuloy na nasa bundok na bukas ang kanilang opisina sa anumang oras sa mga gustong magbalik loob at makipagtulungan sa gobyerno. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Walang puwang ang iligal na droga sa nasasakupan ng Police Regional Office eleven o P R eleven matapos masabat ang humigit kumulang six million three hundred thirty-seven thousand five hundred thirty-eight na halaga ng ipinagbabawal na gamot sa serye ng mga operasyon na mula Hulyo katorse hanggang twenty, dos mil twenty-five. Sa loob ng nasabing linggo, nakapaglunsad ang P R eleven ng kabuuang seventy-six na anti-drug operations na nagresulta sa pagkakaresto ng eighty-five na suspek. Ayon sa ulat, fifty-three sa mga naturang operasyon ay sinagawa sa pamamagitan ng bypass, pito mula sa police reports at response, lima ang nasabat sa mga checkpoint habang tatlo naman ay sinagawa sa bisa ng mga warrant of arrest at search warrants. Kabilang sa mga nasamsam na mga otoridad ang tinatayang nine hundred twenty-eight grams ng inihinalang shabu, thirty-five point nine nine grams ng tuyong dahon ng marijuana, walo namang halamang marijuana at labimpitong tablitas ng ecstasy. Sa mga naaresto, twenty-four ang itinuturing na high-value individuals habang animnapu't isa naman ang street-level targets. Binigyan din ng P R eleven ang kanilang patuloy na kampanya laban sa droga bilang bahagi ng pagsigurong ligtas at mapayapa ang buong rehiyon sa ilalim ng direktiba ng Philippine National Police. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsagawa ngayong araw ng komprehensibong inspeksyon sa Regional Reactionary Standby Support Force o R R S S F si Police Regional Director Dindo Reyes, Regional Director ng Police Regional Office one, at kabilang sa mga pangunahing bahagi ng pagsusuri ang paghahanda ng tauhan, ang functionality ng search and rescue na kagamitan at ang kapasidad ng puwersa para sa mabilis na deployment. Binigyang diin ng general na maagap na inspeksyon ang hindi natitinag na pangako ng P R O one sa kaligtasan ng publiko at ang kapasidad nito para sa mabilis at epektibong pagtugon sa paparating na mga bagyo. Samantala, nagpapatuloy ang rescue operation dito sa mga binabahang lugar sa Pangasinan, katulong ang kapulisan at inihahatid sa iba't ibang evacuation centers at kaagapay na rin sila ng mga L G U sa pamamahagi ng tulong sa mga biktima ng pagbaha. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglabas ng babala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, P I V O C S, nitong Huwebes kaugnay ng posibleng pag-agos ng lahar mula sa Mayon Volcano bunsod ng malalakas na pagulan dala naman ng Bagyong Dante at Bagyong Emong at Habagat. Ayon kay Deborah Fernandez, resident volcanologist ng P I V O C S Albay, ang mga pagulan sa Albay ay nagpatuloy pa rin kung saan posibleng magkaroon ng volcanic sediments sa naturang bulkan. Pinaalalahanan naman ng P I V O C S ang mga nakatira naman sa paligid ng bulkan, lalo na sa mga nanirahan naman sa katabi naman ng ilog, sapa at sa loob ng four to six kilometer danger zone. Sa ngayon, patuloy na nakaranas ang Bicol Region ng katamtaman hanggang sa malakas na pagulan dahil naman sa pinalakas na habagat. Para sa M B C T V Network News, ito si Ruel Saldico, D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.